Mga kababayan, nasa alanganin ngayon ang tsansa ni Krishnah Gravidez na makapasok sa semifinals ng Miss World twenty twenty-five. Let's take a look.
Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello world, welcome to my YouTube channel. Hindi napasama si Krishnah Marie Gravidez sa top model, Miss Talent at maging sa Beauty with a Purpose Best Advocacy sa mga fast track events na sana'y magdadala sa kanya sa next round. Masakit mang tanggapin, limang kandidata lang ang kukunin mula sa Asia at sa ngayon ay nasa ikaapat na pwesto lang si Krishnah sa botohan para sa Miss Multimedia. Nangunguna ang Thailand, Myanmar at Vietnam. Pero hindi pa huli ang lahat, may magagawa pa tayo sa puntong ito. Ang boto mo, ang pinakaimportanteng sandata natin, eh, iparamdam natin ang tunay na bayanihan. Bumoto araw-araw, i-share sa social media, hikayatin ng pamilya at kaibigan kung gusto nating makita ang ating pambato sa semifinals. Ngayon na ang tamang panahon para kumilos. Kitang-kita naman natin ang effort ni Krishnah Marie Gravidez. Sa mga O O T D niya palang araw-araw ay ramdam natin na talagang dinadala niya ang Pilipinas sa talagang lumalaban siya. Sama-sama nating itulak si Krishnah sa number one spot. Ipakita natin na kapag may laban ng Pilipina, buong bansa ang kakampi niya. Hindi sapat ang suporta sa salita. Kailangan natin itong isabuhay sa pagkilos sa boto natin. Maipapakita natin sa buong mundo na ang ganda, talino at puso ng Pilipina ay karapat-dapat sa entablado ng Miss World. Hindi lang ito laban ni Krishnah, ito ay laban nating lahat. Paano ba bumoto at ipakita ang suporta kay Krishnah Marie Gravidez? Unang-una, i-download ang Miss World app. After that, join Miss World Philippines. Hanapin lamang ang Miss World Philippines at i-follow si Krishnah Gravidez at mag-like, comment at share sa mga posts patungkol sa kanya. Kaya naman, nakaboto ka na ba? Bumoto ka na para kay Krishnah Marie Gravidez.